Lahat yung nakuha natin mga buddy na male. So, hindi ganong karami, mga nasa 30 plus siguro. Ayan. Tapos, marami din dito. Yung mga... What's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay kukunin natin yung mga malalaking RDSS dito mga buddy. And siselect tayo ng mga panibagong ego groom na mga RDSS. So si Brother Ratar nang bahala. Male?
Potential.
Tension? Uy, tingnan natin. Flashlight na natin mga buddy. Paano malaman kung potential yung RDSS?
Dapat 3 beses pakainin sa isang hatchery.
Ha? <laughs>
Huwag mong biglain.
More on page lang.
Sabi nung kilalang breeder.
So, sa-separate natin yung male tsaka female doon sa tab. Third and second. Diyan yung babae. Doon yung lalaki, RDSS.
Ang isa potential.
Ayan, lalaki. Lalaki yan, babae? Lalaki.
Laki, ano mo?
Ayan, para siyang babae muna sa pag 10 days pa lang. <laughs> Pag 10 days old pa, para pa siyang babae. Pag 20 days, pwede na i-gender. Kung female or male.
May nahuli ako dito, 1 day old.
<laughs>
Oh, 1 day old.
Hindi, 3 days yan.
1 day ba to? Kahapon lang to pinanganak eh. Kahapon lang pinanganak yung ginagago nyo. <laughs>
<laughs> So, balikan ko kayo mga... Ay, mamaya pala. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Dito tayo mga buddy. So, dito yung plano natin dito mga buddy is tatanggalin natin to lahat ng full gold dito. Yung mga ribbon, separate natin doon sa planggana. Tapos yung mga non-ribbon, ibang planggana din. Ibibreed na natin doon sa planggana itong mga full gold natin. And then yung mga fry niyan mga buddy, meron tayong na-ready doon na tub sa pinakagilid. <clears throat> Na-reset na namin to nung isang araw. Pero I think hindi ko pa pwede lagyan kasi pinaghalo yan ng tubig gripo and stock water kasi nga hindi enough yung stock water namin.
Kasi 5 tub yung nireset namin nung isang araw. Ito, ay hindi pala. Yung dalawa, apat, tapos dun sa kabila. So, hindi enough yung stock water namin, kaya hinaluan namin ng tubig gripo. Pero doon natin ilalagay yung mga feeder sa pinakadulo. Ay, yung full gold pala. Then dyan sa second is yung mga albino guppy koi natin. So, for the meantime, ito muna yung ipo-pull out natin sa ngayon, yung ating mga RDSS kasi baka kumain, baka kainin na yung mga bagong anak na mga dragon. Ayun no, nandiyan no, napakadaming anak. Dito hindi natin ma-transfer kasi baka kainin. And then magdadagdag na rin tayo ng panibagong breeder ng dragon para makahabol sa supply and demand. So balikan ko kayo mamaya pag na-separate na yung mga female and male. See ya! Ito mga buddy. Ito mga buddy natin, dito natin ilalagay yung mga full gold. Tatlong planggana. Tapos kita nyo may anak na naman yung ating albino guppy koi. And then dito na tub is nagka-problema tayo mga buddy. Ayan o, nag-leak yung tub dito. Ayan. So wala kayong mahanap na butas. Kaya yung suspecha namin is dito sa gilid. Ayan o, kasi pinasteran niya ng semento and then natuklap dahil sa tubig. So ang ginawa namin is tinuklap namin lahat ng pwede tuklapin and then papatungan na lang natin ng flexiban. Huwag na natin i-plaster ulit kasi pag nabasa kasi siya, natutuklap kasi manipis yung plaster mga buddy. Kaya pahiran na lang natin diretso ng waterproofing na semento. So ayan yung update dito. Hindi ko magamit dito yung 1 week pa siguro natin hindi magamit yung tub. Dito yung breeder ng mga dragon. Ayan o. Mga buntis pa naman to. Dito yung mga dragon natin, mga ribbon and non-ribbon. Pinaghalo na yan. Ito, nanganak na din dito. May mga bagong fry ng dragon, same as dito. So gumamit tayo tatlong planggana kasi sobrang dami ng breeder ng Blue Dragon. And kailangan matransfer yan as soon as possible para hindi mamatay dyan sa lagayan kasi sanay sila dun sa tub. And then dito yung mga female natin ng Blue Drag. Ayan, magre-release tayo niyan next week. May ipapromo tayo mga buddy. Gagawa na lang ako panibagong video para dyan. Same as dun sa Red Dragon. Let's go.
So, eto na lahat yung nakuha natin mga buddy na male. So, hindi ganong karami, mga nasa 30 plus siguro to. Oh. Tapos, marami din dito. Yung mga <clears throat> maliliit pa. Mahirap i-gender kasi parang lalaki yung babae. Ito yung female, mas marami. Mahirap siya i-gender. Kaya, tulog na natin ito maya maya. Yung mga dragon natin. Ito mga male, no? Half moon. May mga napunit. Pero palakihin pa rin natin para gawin natin breeder yung mga napunit. Sayang din kasi. Pwede pa rin ba roter. <clears throat> Final viewing bago natin ihulog sa tub. Ito yung mga female. Ayan. At andito yung male. Halos pareho lang sila ng itsura kasi bata pa lang. Hindi pa masyadong litaw yung pattern. Hulog na natin. Ang laki na. Let's go.
Uy, ang laki.
Ah. <clears throat> Alright. Ayan siya mga buddy. Tapos bukas lagyan natin ng chubby kasi bagong dating lang yung chubby kaninang umaga. And ginamot pa natin. So andito yung chubby natin mga buddy. So kaninang umaga na yan dumating. Ginamot pa natin. Bukas pa natin papakain yan sa mga isda natin para safe. Kasi dito sa mga breeder natin is wala na, naubos na yung kanilang mga chubby foods. Dito sa ating mga feeder is meron pa.
Tapos dito pala mga buddy, may hinulog na kami dito mga pay dart na yung mga malalaki na. Pinaghalo lang muna natin yung male tsaka female kasi <clears throat> parang konti na yung male na nakita natin. Di pa kasi kaya magender agad yung mga lalaki. Kasi maliliit pa yung iba.
Tama singga.
Ha?
Wala man tama sa singga.
Kaya transfer natin to pag okay na yung gender sa mga isda. Singka? Igo?
Ay, langoy.
So, napakadami natin singga dito ng mga fry. Hanapan natin yung mga transferan. So, I think yun lang mga buddy. Quick update lang dito sa ating farm. Tapos, baka dito, pakita ko na lang din sa inyo dito. Dito kasi mga buddy, wala lang laman yung mga tank natin na ginugroom. Konti na lang masyado yung laman. Dito, nag-reset kami dito pero hindi natin nalagyan ng laman kasi pinull out ko lahat ng dragon dito. Hindi kasi sila mabilis tumubo kahit i-chubi pa natin sila dito sa tank. Kaya na lumaki sa mga maliliit na lalagyan dito. So, yung ginawa namin, ginawa natin lahat yung mga dragon dito. Tapos, hinulog natin dun sa reptub for temporary muna. And then, yung mga tawag dito, yung mga pastel natin, meron pa namang natira dito. Ayan, ilan na lang yung mga natirang pastel, tsaka HB Blue. Ayan. The rest, sinulog na natin doon. Yung mga feeder, tinulot natin doon mga feeder doon sa unahan. So, I think yun lang mga buddy. Quick update lang sa ating Guppy Farm. So, kita-kita tayo bukas mga buddy. Yun lang, bye. Peace out.